At dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan, bunsod ng Bagyong Kristine, lumambot ang lupa sa Libon, Albay. Umabot po sa pitumpu ang apektado habang isa naman ang napaulat na nawawala. Saksi, si John Consulta.
Wala nang nagawa ang ilang residente habang pinagmamasdan ng pagguho ng lupa sa Barangay Burabod sa Libon, Albay. Lumambot kasi ang lupa sa bundok, bunsod ng walang patid na ulang dala ng Bagyong Kristine. Ayon sa Lisbon M D R R M O, isang residente ang naiulat na nawawala. Nasa pitumpung individual ang apektado at pansamantalang nananatili sa evacuation center. Magsasagawa raw ng retrieval at clearing ang mga otoridad kapag mas maayos na ang panahon. Gumuho rin ang major national road na nagkokonekta sa bayan ng Pio Duran patungo sa Ligao City sa kasagsagan ng Bagyong Kristine. Dahil dito, isolated pa rin ang Pio Duran lalo't walang ibang madaraanan patungo roon. Nagsasagawa na ng clearing operations ang mga otoridad. Sa Baao, Camarines Sur naman, hinarang na ng mga pulis ang mga dumaraan sa bahagi ng National Road. Lagpas tao na raw kasi ang baha roon, kaya hindi na madaanan ng anumang mga sasakyan.
May mga sumubok na pumasok, pero tulad ng truck na yon ay wala itong nagawa, no? Tumirik sa bandang gitna. Ito ang dahilan kung bakit walang makapasok, walang makalabas sa may bahagi ng Albay dahil ito ang kalsadang nagturugtong sa Camarines Sur at Albay.
Dahil dyan, mahaba na ang pila ng mga cargo trucks na stranded sa lugar. Ang mga residente naman sumasakay na sa bangka para lang makabili ng pagkain at tubig. Ang iba naman nananatili sa bahay para maglimas matapos pasukin ng tubig. Nasa hita hanggang bewang naman ang lalim ng tubig sa Naga City, kaya ang mga sasakyan pahirapan sa pagdaan. Ang ilan tuloy napilitan ng lumusong. Maging ang mga kalsada sa Milaor na katabi ng Naga, nagmistulang dagat na. Hindi pa rin kasi humuhupa ang baha roon, kaya lubog din sa tubig ang mga kabahayan at mga sasakyan. Parang ilog na rin dahil sa baha ang Maharlika Highway na sakop ng San Fernando, Camarines Sur. Ang ilang bahay doon, halos bubong na lang ang kita sa lalim ng tubig.
Milaor tsaka yung ano, pinakamalalim. Mga palig yun, sir.
Marami na ang lumusong sa baha dahil di na kinaya ng mga sasakyan ang lalim ng baha. Tumulong na rin ang Philippine Coast Guard para makatawid ang mga stranded. Pero sa gitna ng kalamidad, hindi pa rin mawawala ang pagiging matulungin ng mga Pilipino tulad ng ilang namahagi ng pagkain sa mga stranded.
Sa pinakahuling tala naman ng Office of Civil Defense, hindi bababa sa sampu ang patay, dalawa ang sugatan at siyam ang nawawala sa pananalasa ng Bagyong Kristine. Maaari pa raw yang tumaas dahil hindi pa nakakapasok ang rescue at relief operations sa ilang lugar sa Bicol Region na napuruhan ng bagyo.
Ang challenge pa rin nila doon are the floodings, no? Uh, which are really mataas pa.
Para sa G M A Integrated News, John Consulta ang inyong saksi.